Magandang araw mga kalupa. Alam niyo po ba yung R C ten? Talagang uh, pang third crop na klase ng variety ng palay po itong R C ten. Kasi sa kanyang uh, label na may maturity uh, ninety-five days, eh talagang pang third crop siya na klase ng variety ng palay. Bagamat uh, hindi siya masyadong matangkad, pero maganda siyang magbigay ng, ng uhay hanggang balikat naglalaman. Kaya kahit hindi siya masyadong uh, mahaba ang uhay, eh maganda magbigay ng ani. Anong nakaraan, yung binhing pinanggalingan ko nito ay humigit kumulang eh, one hundred percent yung kanyang uh, recovery per hectare. Humigit, mahigit pa nga eh. At sa kung mapupuna, bagamat uh, meron nga mga whiteheads, pantay pa rin siya. Kasi nga ito ay uh, pangalawang, pangalawang tanim pa siya simula nung certified. Kaya humigit kumulang yun, napakaganda pa rin niya. Bagamat yun nga, uh, nagkaroon lang ng whiteheads, pero yung pagiging palay niya mga kalupa ay as is pa yung variety. Pwede pa nga ulit-ulitin to eh, kasi pantay pa. At ito ay inbred na klase ng palay variety na napakadali. Itinatanim din namin ito kapag ka second crop doon sa mga aming mga irrigated area. Pero dito, ito ay irrigated area din naman. At mm, yun nga, itong klase ng variety ng R C ten, napakalumang variety na po ito. Pero ito yung bagong labas na long green, long, ah, sorry, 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 long grain. Kaya maganda na rin siyang mag-recover. Kasi yung mga naka-, nakaraang mga variety ay yung mayroong pisik. Yung kapag nahihinog ay medyo parang nagkakaroon ng batik na kulay brown. Pero ito, ah, ito yung bagong labas na variety ng R C ten, na early variety na long grain. Ayan mga kalupa. Oh. Ang R C ten ay kung sabog tanim ay eighty-five days ang full maturity. At kung ito naman ay tanim ay ninety-five days kung transplanted. Kaya talagang napakaagang klase ng variety nito. Ito na yung variety na early variety ini-offer dito sa Pilipinas. Pero doon sa mga napapanood natin sa YouTube, meron naman mga lumalabas na mga seventy-five days imported rice variety, palay variety. Pero hindi pa po natin nasusubok yon. At uh, meron tayong isang sinubok na R C twenty-seven, pero sabay din lang siya nito eh, kasi meron akong itinanim dun sa isa kong area na magkasabay siyang isinabog, sabog tanim. Eh, sabay ding nagbunga at sabay ding nahihinog. Kaya kumbagat magkaiba lang sila ng klase ng variety. Pero magkaiba rin talaga ng uhay kasi yung nakaraan ko, mapapanood niyo dun sa aking YouTube video, pinag-compare ko yung uhay ng R C twenty-seven at itong R C ten. Mas mahaba naman ang uhay ng twenty-seven. At uh, itong R C ten ay medyo, medyo maiksi. Pero halos sabay din lang silang nagmamature. Kaya po dito sa atin, sa aming area, ito na ang pinakamaagang variety ng palay na itinatanim. Ang R C ten. eighty-five days kapag uh, direct seeded, ninety-five days kapag uh, yung transplanted. So yun mga kalupa, ang variety ng R C ten. Early variety. Magandang araw.